Simula sa pagkabata hanggang sa tumanda, binubuhay na kami ng aming pangingisda. Araw-araw, gabi-gabi, kung kami pumapalaot, kahit malakas ang hangin at naglalaki ang alon. Minsan may maiuwi, minsan din walang-wala. Ito aming pamumuhay bilang mangingisda. Dagat ay nilalakbay, sinusuong ang ulan para lamang pag-uwi meron kaming maiulam. Kahit na ganito ang aking kinabubuhay, masaya pa rin ako. Buhay ko ang siyang patunay. Kahirapan ay sagad, walang pagkain sa hapag. Pero dahil sa iyon ang loob ko'y mas tumatag. Mahirap man maging mahirap kasi kayod kalabaw, pero kahit na ganun may bukas ding matatanaw.
Lamarang.
Mahihirapan sa ngayon, madadapa man sa ngayon, pero patuloy na babangon para lamang makaahon.
Yun. Laki.
Hirap sa mundo.